Kaya nga eh. Forward, forward Qatar. <laughs> Wala na, hindi ko na makita.
Meron natin.
Chicken soup to eh. Chicken soup.
Masarap kaya?
Masarap din yan, April.
Sali ka, Jo. Halika, Jo. Mag one on one kayo ng ano. One on one kayo.
Na maraming tao eh. Picturean ko kayo.
Video na ako, natiras na eh.
Picturean ko kayo. Picturean ko kayo. Ayaw nyo, bala kayo eh.
Ay, ano yun yung sa may ano?
Neymar.
Ah, sige na.
Neymar?
Neymar.
Yung sa may Neymar yan?
Yes.
Huh?
Neymar Brazil.
Ayan na.
Brazil is here?
Hindi dyan, dyan. Dito sa kabila.
Costa Rica is there.
Ayan.
Costa Rica.
Metro. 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 This way. This way. Metro. <laughs> This way. Metro. This way.
Ayan na pala yung ano.
Bakit pala hindi ako nagbibideo? Wala naman iipit sa'yo dito eh. Kasi ano.
Bakit nag-ano yung ano? Tara natin.
Paglingon ko, wala eh. Wala pala.
Akala mo mayroon.
Nakita ko lang si Trini eh.
Sabi ni Nero, ay wala pala akong hawak.
Kaya ako, dinedma ko din siya.
Wala na. Malayo na yung eroplano. Sabi Jojo sa kanya, piniplit pa niya.
Ganda oh. <laughs> Ang layo-layo na nilakad namin ha. Eh, ito, ano na yan eh.
Hindi ba tayo pwede tumawid dyan na dagat?
Yun na yung ano oh, yun na yung 974 oh. Ayan oh. 974. Oo. 974 Stadium.
Halfway here? Halfway here? Ah, only here have?
No problem.
Ah, okay. Thank you.
No problem.
So ayun, nandito na kami sa mga yate. Dito sa mga yate na hindi naman sa amin, na nakikitingin lang kami. At dito masarap talaga maglakad dito guys, lalo na pag may jowa. Charos! <laughs> Kaso walang jowa, o diba? O diba? Ang ganda, Diyos ko, para mga bahay na kala mo pinalutang lang doon, diba? Ang ganda-ganda talaga.
Ganda.
Sana pwedeng makuha, dalhin sa bahay, pero hindi naman pwede.
Ang ganda. Ang ganda ng boat na pag ano, no?
So dyan, nandyan na kami. Ang ganda talaga, sobra mahangin.
Yung pininturahan nila na iba-ibang kulay.
Yeah, nakabalik din kami sa Box Park.
Maki nga yung price ng sibuyas. Sa Pilipinas. Ano yun? Bibili nga ako sibuyas. Ibibili ko sa Pinas.
Buti pa ang sibuyas, nagmamahal. Pero ako walang may nagmamahal. Charot! <laughs> Ang dalawa, oh, nagtatawanan na silang dalawa. Ako ba? Nababaliw na naman itong dalawa. Hello!
Doon tayo, oh.
Hi, guys! <laughs> Hello! Hi guys! Do you come with us? <laughs> Hindi pala, mali pala. <laughs> Mali, mali pala yung English. <laughs> Hello guys! Do you come with us in MSC? <laughs> Ang ganda! Ang ganda talaga! Tingnan mo, ang ganda! Ang ganda! Ang ganda! <laughs> Ay, sarap sumakay nito. Sarap sumakay dito, oh. Sesame. Ay, ang ganda.
Ito yung may-ari siguro nito. Yaman-yaman, oh. Yan, videoan mo mabuti yan eh. Oh.
Ay, may pool, oh.
Ganda-ganda, private.
Wow. Grabe, uy. Ang ganda. May pool sa ano. Sana all. <laughs> Ito naman yung dalawang mga cruise ship na galing sa Europa. Kaso hindi na namin mapuntahan kasi ang layo-layo na. Diyos ko dahil bawal din naman. Ay naku, salubin. Ay, salubin lang kita para mapuntahan ba?
Yung ano, alam niyo may padaan ng sasakyan niyo.
Ah, pauwi na kami. Pabalik na kami kung saan kami galing. At masakit na ang aking paa.
Pag nanood naman ng match, hindi yan sa stadium. Sa open lang yun.
Ay, wala.
Hold me close till I get.